Vandalismo ang karaniwang tingin sa mga makukulay na graffiti sa mga dingding at kalye. Pero para sa ilang street artist, isa itong sining na may nais iparating at ipaunawa. Si Lala Roque on assignment.
Paninira sa mga dingding at vandalismo sa kalye. Yan ang karaniwang tingin sa graffiti at iba't ibang uri ng street art. Pero para sa ilang grupo, ang ganitong pananaw di na uso. Ang kanilang misyon, bigyang pansin ng naiibang street art. Ang grupong Pilipinas Street Plan o P S P halimbawa, kinukulayan ng mga bukas na espasyo sa Maynila. Sa bakanteng loteng ito sa Intramuros, malaya nilang naidi-display ang kanilang mga obra. Ngayon, isa na itong sanktuaryo ng makulay na street culture ng mga kabataan sa Maynila.
Ito yung gusto namin, self-expression. Hanggang nagsama-sama na lang, nagmukha na lang siya isang buong malaking gallery.
Pero aminado silang di agad-agad mababago ang negatibong pagtingin sa street art. Kaya ang mga artist hindi pa rin daw komportableng ibunyag ang kanilang mga sarili. At ang kanilang mga obra, karaniway nililikha nila pagkagat ng dilim.
Pag illegal yung ginagawa mo, medyo mas nalilimitahan yung pwede mo gawin. Medyo nagtatago ka, medyo may alinlangan ka.
Ang grupong Guerrilla Crew mas daring ika nga. Handa silang makita ng madla ang kanilang mga likha. Pero para hindi makaabala, maingat nilang pinipili ang mga abandonadong dingding na pagdidikitan. Ang kanilang mga larawan, nais daw ipalaganap at pagyamanin ang kulturang one hundred percent Pinoy.
Part siya ng series namin na puro parang papalaganap kami ng mga Philippine mythological creatures.
Philippine.
Yung main idea lang niya ay parang ibalik yung ano, kultura, yung kwentuhan na ng ano, ng mga aswang.
Naisip namin na bakit hindi kulturang Pinoy? Kasi yun, isa tayo sa may pinaka may pinaka-rich na culture sa Asia.
Para sa Alay Sining, isang grupo ng mga mag-aaral sa kolehiyo, mistulang mouthpiece ang street art ng kanilang mga saloobin. Sa sining daw kasi, may mga salita at damdaming na ipapahiwatig kahit hindi ibinubukas ang bibig.
Yung picture pa lang mismo, makita mo pa lang siya eh, iba na yung dating eh, sa makakita niyan eh. Sa art process, ano eh, first part lang yung pag, ano eh, pagtingin eh. Susunod niya, may pagtatanong na, may hanggang sa lumalim ng lumalim yung, yung issue na gusto niyong pag-usapan.
Iba't iba man ang disenyo at estilo ng mga street artists, nagkakaisa silang ang sining ay dapat para sa lahat.
Ang main idea behind ano, street art, yun nga yung ibinababa natin sa masa yung ano, sining.
Hindi lang siya limited sa ano, sa sa ilang tao lamang na ano na kayang pumunta sa mga gallery at sa mga ano, sa mga museum. No? Accessible siya para sa lahat.
Wala naman nag-uutos sa amin or sa ibang artist para gumawa ng art na to. Pero ginagawa namin siya ng libre.
Para sa mga street artist, ang kalsada ay matuturing na canvas at ang sining maaaring yumabong kahit saan. Lala Roque, G M A News.